Good morning, good morning. Ayan. Uuwi muna tayo sa ating bahay ngayon. Kasi uwi muna tayo. Uuwi muna tayo sa bahay. Kasi alam nyo guys, sa totoo lang, yung bahay namin dun, yung wire ng aircon namin, kinalakal. Gawa ng lagi akong wala. Lagi akong umaal. Nagtatrabaho ako. Nag-i-stay ako sa bahay namin. Yun, pag uwi ko, kinalakal na yung aircon. Yung wire. Kaya pala hindi sumisindi. Sana all ganyan yung bahay natin kalaki. Oh. Ganyan sana yung bahay natin kalaki. Kaya lang malabo.
Itong kumilaw sa lana.
Malabo. Dito to sa Madapdap. Ganyan yung bahay natin sana. Magaganda yung mga bahay dito eh. Mm-mm. Ang gaganda. Kaya marami din tindahan. Marami din pagtatrabahuan. Ayan yung haring araw. Ay. Mm-mm. Mm-mm. Five, five thirty pa lang ng umaga, mal ah, ganyan na tingnan. Mm-mm. five thirty ng umaga.